I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kanina nga lang guys ay nagpost na nga ito ang ating Donny Pangilinan ng kanilang bawat larawan kasama ang kanyang team at talagang todo ensayo na nga para sa parating na All-Star Game 2025. At talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento, lalong-lalo pa nga ang isang post ng ating Donny Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Something, huh? Go ahead. Swing it again. Okay.
At umagaw nga pansin dito guys sa nasabing caption ni Donny Pangilinan na meron nga itong nakalagay rito na first 5v5 at Casa Donato. At dito pala sila nag-ensayo sa dream house ng ating Donny Pangilinan na talaga namang masasabi mo na sobrang ganda at lawak. Kaya naman talagang umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. At excited na nga ang mga bula dahil napasabi na nga sila ng save the date ngayong July 20 na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.